Ano po ba ang mangyayari kung may kumatas sa patay? Babaho po ba or maaagnas agad? At yun, bago ko sagutin yung tanong na yan, pasensya muna kayo sa boses ko. Talagang medyo masama talaga itama ako ngayon eh. Rektang sagot, hindi siya babaho at hindi rin maaagnas agad. Pero papaliwanag ko sa inyo kung bakit kumakatas muna ang isang patay. Bakit nga ba kumakatas ang isang patay habang nakaburol? Iba't iba ang pwedeng maging dahilan kung bakit kumakatas ang isang patay habang nakaburol. Ang unang ipaliliwanag ko po sa inyo na pinakamadalas talaga na patay na kumakatas habang nakaburol ay yung mga patay na manas. Dahil alam naman natin na yung manas sa katawan ng isang patay, yan po ay tubig. At dahil nga po sa humihiwa tayo sa mga parte ng katawan para padaluyin yung formalin o yung tinatawag natin pagrerekta, nagkakaroon talaga ng mga butas yan. Ngayon, yung butas na yon, obligadong tahiin po natin yung kahit sabihin na maayos yung pagkakatahi, yung kumbaga yung parang naging tusok ng mismong karayo o nung panahi, yun po yung pwedeng maging daan kung bakit po pwedeng kumatas ang isang patay. E paano naman kung yung patay ay walang manas at kumatas habang nakaburol? Halos ganun lang din ang sagot dahil sa hindi naging maayos na pagtatahi, kaya kumakatas ang isang patay. Ngayon, kung ang tinutukoy mo naman na katas palabas sa bibig, sa ilong, sa tenga, po pwedeng ano yun, hindi talaga na-drain ng maayos o hindi na-aspirate ng maayos yung patay, kaya kumatas sa bibig, sa ilong, saka sa tenga. Ngayon, ano yung paraan para maiwasan yung pagkatas ng isang patay na mayroong manas? Kami, ang ginagawa po talaga namin dyan, ibinabalot namin ng buo yung buong katawan ng patay. Dahil kahit sabihin namin na nagawa namin ng maayos yung pagtatahi, na i-drain na o na-aspirate namin ng maayos yung patay, hindi po kami talaga pakakasiguro sa mga naging trabaho namin. Kumbaga, kailangan meron pa ring alalay na, o suporta para wala talaga maging problema. Pero kapag walang manas ang patay, sa mga nagiging tahi po namin sa mga braso o sa mga parte na nagkaroon ng butas, halimbawa dito sa braso, nagrekta kami dyan, eh, ayun dito yung tahi. Ngayon, ang ginagawa po namin kapag walang manas, bulak lang saka packaging tape. Yun ang pinaka-solusyon doon para hindi kumatas. Ngayon, balik na tayo sa pinakatanong kung ano ba ang mangyayari kung may kumatas sa patay. Eto na, the moment of truth. <laughs> Nakakita naman na siguro kayo ng burol na nagkaroon ng moist sa mismong salamin, di ba? Isa yon sa nangyayari sa mga patay na may katas sa loob ng ataol. Pero hindi lang yon ang dahilan kung bakit nagmo-moist ang isang patay habang nakaburol. Pupwedeng dahil din sa panahon yon. Talagang subok na namin yan na talagang panahon lang yung nakakapagpa-moist kahit na sabihin natin walang katas yung mismong patay. Halimbawa, Paggabi, dahil sa mainit yung loob ng ataol at malamig sa gabi, magmo-moist po talaga yung mismong loob ng ataol. At makikita mo yon sa mismong salamin. Kaya kung papansinin ninyo yung mismong nakaburol na patay, kapag ka, halimbawa, paumaga yon, medyo malamig pa yon, magkakaroon talaga ng moist. Pero pagdating ng tanghali at uminit na yung paligid, tingnan mo yung patay, talaga mawawala yung moist sa loob ng ataol. At yon, isa yung moist sa mangyayari kapag ka kumatas ang isang patay. Pangalawa, mababasa yung damit, mababasa yung ataol. Yun lang naman ang mga pupwede talagang mangyari. Siyempre, kapag ka nangyari yon sa isang patay na binalsamo natin, ang maiisip agad ng kaanak o ng pamilya na namatay, talaga hindi maayos yung pagkagawa sa kanya, di ba? Kaya para wala nang kumatas sa patay, ayun, kailangan natin pakasiguro sa nagiging trabaho natin. At yun, masyado nang mahaba yung paliwanag ko at sana may naintindihan kayo. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong suporta at ayun, masakit yung dibdib ko kakaubo at ayun, ingat kayo palagi mga kamorge.